Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 14. Kaya naman papasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! For today's vlog nga po pala ay Sunday nga at alam niyo na kapag Sunday is church day talaga. Dito nga po pala ako natulog kila Mami Siya gawa ng birthday nga talaga ni Mami Siya kahapon. And ayan, pagkagising naman nga talaga syempre nag-asikaso na ako at hindi ko na nga talaga video dahil chinarge ko yung cellphone ko. Hindi ko pala na-charge kagabi yung cellphone ko, nakalimutan ko pala at talaga namang nalobat siya ng bonggang-bongga. Ayan, by the way, on the way na nga po pala kami sa mga oras na yan dahil saktong alas 10 na rin nga talaga kami nang makaalis. Paano ba naman, anong oras na rin kami nagkagising dahil super puyat talaga kami kagabi. Mga oras nga talaga nin mga day, kung makikita nyo nga talaga nagtatawanan nga kami. Paano ba naman pinagchichismisan namin itong si Kuya Mon? Paano ba naman may crush na pala ang person talaga naman? Hindi nyo nga talaga carry yung pangalan ng crush niya, yun din ang pangalan niya daw sa Roblox. Sabi ni Ate Wind Diyos ko, nagkabukingan pa nga nang wala sa oras. Ayun, by the way, sa mga oras nga talaga ni nakadating na nga po pala kami dito nga po pala sa church. Kaya naman syempre pumasok na rin nga talaga kami at nag-i-start na nga talaga sa mga oras na yan. At yan, pagkarating naman nga po pala namin, saktong Thanksgiving na nga po pala. Kaya naman pinangunahan na nga talaga yan ng ating mami siya dahil birthday niya nga kagahapon. Syempre, alam niyo na ang meaning kapag birthday, another year na naman nga talaga yun. Kaya naman dapat talaga tayo magpasalamat kay Lord. After ng Thanksgiving, is syempre worship na nga talaga. Yan nga talaga ang pinaka-favorite part natin. Kaya alam na alam niyo na talaga yan. After naman nga po pala, syempre hindi ko na nga masyadong hinawakan yung cellphone ko. Sa totoo lang talaga kapag nasa church, hindi talaga ako mahawak ng cellphone. Lalo na nga talaga kapag nagsasalita si Mami Bear sa harapan. Tapos hahawakan ko nga lang kapag magvi-video ako. By the way, nakakain na nga po pala ako dyan ng tanghalian. Tapos ang gem-gem na to panay pakit naman sa camera. Ala, hindi. By the way, kami na nga lang po pala ang naiwan dito. At umalis na rin nga po pala yung iba, lalo na nga talaga sila Mami siya. At naiwan nga talaga kami. Paano ba naman meron pa nga kaming pupuntahan? And syempre, nag-retouch na muna ako dyan bago nga talaga umalis para naman hindi na nga talaga ako mag-retouch mamaya sa sasakyan. By the way, pupunta nga po pala kami ngayong araw sa labo dahil meron nga talaga kami mga practice at kasama nga talaga namin ngayon sila Ate RA. Sumali na po kasi kami sa tambourine dancers pero ngayong araw hindi po magtatambourine kundi mag-interpretative dance nga raw talaga kami. Malapit na po kasi ang Jesus Reigns sa November na nga talaga yon. Kaya naman magpa-practice na talaga ng sayaw para nga talaga sa Jesus Reigns. Yes, of course, tama kayo na narinig ba? Ano ba naman sasama nga talaga kami sa Jesus Reigns? Kaya naman kita kits. Ala, hindi excited yarn. And yan, finally nakarating na rin nga po pala kami sa mga oras ngayon. First time ko nga talaga makakapunta dito sa church na ito. Kaya naman medyo nahihiya at kinakabahan pa talaga ang ate girl niya. Sobrang nalalamig talaga ang kamay niya. Fast forward, nagpa-practice na nga po pala kami sa mga oras na yan. Nung una nga po pala, hindi ako nakakapag-video. Paano ba naman nahihiya ako? Pero shoutout nga talaga kay Kuya Evans dahil siya talaga ang ating videographer for today. Siyempre, thank you very much na rin nga talaga kay Kuya Evans dahil siya nga talaga ang ating naging videographer habang tayo naman ay sumasayaw-sayaw dito. Kita nyo nga talaga, hindi pa nga talaga ganun kaganda yung pag-step-step ko nga talaga dyan. Paano ba naman hindi ko pa naman talaga to gamay na masyado dahil first practice pa lang naman namin to. Pero promise, next practice gagalingan ko na ihahat. Ala, hindi ka maghahataw. By the way, nice to meet you nga po pala sa inyong lahat, sa mga nakakilala nga po pala sa akin dito. Sobrang approachable pala nilang lahat.
Medyo mapagod nga talaga yung practice pero syempre kakayanin. Medyo tuom na nga talaga namin, medyo nalilito nga lang talaga kami dun sa part na kung saan ay umiikot-ikot. By the way, every Sunday na nga po pala kaming may practice at 4 to 6 nga talaga ito. 4 to 6 ng hapon, yes po. By the way, sa mga oras nga talaga rin, uwian na nga talaga at tapos na nga kami mag-practice at meron nga talaga dito mga nagpa-picture sa akin at mga kasama ko rin nga po pala yan sa sayaw. Ayan, sama-sama na rin nga po pala kami diyang umuwi. Paano ba naman, iisa sasakyan lang naman nga talaga ang sasakayan namin. By the way, sa mga oras nga po pala na nagtanggal na nga rin po pala ako dyan ng heels ko. Paano ba naman, talagang hindi na talaga kakayanin ng paa ko. Paano ba naman, pababa nga talaga yung daan dito. Ayoko naman nga talaga na sumakit yung paa ko. Kaya naman nag-advance na tayong tanggalin ang ating heels kaysa sumakit yung paa natin. Anyway, thank you very much nga talaga kila Kuya Evans tapos kila Ate RA dahil hinatid pa talaga nila kami sa may Mokong at hindi na nga talaga kami nag-commute. Ayan, hanggang dito na talaga ang ating vlog for today's video. Kaya naman yun lang. Salamat, bye and God bless. Thanks for watching. Sana nag-enjoy kayo. Mwah!